Road to comeback na ngayon si Kai Sotto, nasa proseso na nga ng pag-build ng kanyang core strength at halos isang buwan na nga ang lumipas pagkatapos ng kanyang knee surgery. Step by step ang ginagawa ngayon ni Kai Sotto kasama ang kanyang personal core strength trainer na siya namang nakabantay at nakaalalay sa unti-unti ngang pagpapakondisyon at pagbalik ng lakas ng katawan ni Kai, lalong-lalo na ang kanyang tuhod na nagkaroon ng injury. Nakikita natin na sa paggabay ng kanyang personal fitness coach ay magiging maganda ang resulta ng recovery ni Kai Sotto at doon rin lang talaga papunta si Kai sa recovery at isang malaking comeback. Kailangan nga na i-build ni Kai ang kanyang strength at unti-unti niyang sanayin ulit ang kanyang tuhod sa paggalaw, magkaroon ng motion at ang kanyang core strength o fitness coach na ang bahala sa rehab ni Kai Sotto. Nagkakaroon na nga rin ng maganda-gandang update itong si Kai at alam ko rin na lahat tayo ay naghihintay nga sa muling pagbabalik ni Kai Sotto. Mabilis na dumadaan ang mga araw at hindi natin namamalayan ay Pasko na nga ulit. Usapang sentro pa rin tayo at sa N B A naman na kung saan nanganganib naman ngayon ang team ng Philadelphia seventy-sixers. Lumalabas sa mga update na mukhang matindi nga rin ang injury ni Joel Embiid sa kanyang left knee, posibleng out na ito sa season at iisa lang ang ibig sabihin nito, sira ang sistema na binuo ngayon ng seventy-sixers. Wala ang isa sa kanilang main players sa kanilang sistema, downgraded ang kanilang magiging laro at mag-a-adjust pa nga sila ngayon na kung saan halos lagpas na sa mid-season ang N B A. Ganito rin ang sinabi ni Coach Tim Cone, wala ang isa sa mga main players ng kanyang rotation, talagang mag-a-adjust sila, madadowngrade pansamantala ang laro ng Gilas kagaya nga rin ng seventy-sixers. Inaasahan na ng mga fans na pilay nga ang line-up ng kanilang team, nadidihado sila ngayong season na ito ng N B A, lalong-lalo na nga at sentro pa ang nawala sa kanilang team. Nakasalalay ngayon kay Coach Tim Cone kung paano niya i-adjust ang Gilas team at nasabi niya na welcome na welcome nga itong si Millora Brown sa Gilas basta may go signal na siya sa FIBA na maglaro para sa ating national basketball team bilang isang lokal. Nasa completion na nga rin itong si Millora Brown, sigurado tayo na ongoing na ang pag-comply niya ng iba pang kailangan na dokumento at patunay na hinahanap ng FIBA para mabigyan na nga rin siya ng pahintulot ng FIBA na makapaglaro para sa Gilas team at sa tulong na rin ng S B P, malaki ang chance na sa mga susunod na araw ay i-anunsyo na nga ng FIBA na pwedeng maglaro si Millora Brown bilang local player ng Gilas. Asahan natin na magkakaroon nga rin si Coach Tim Cone ng adjustment at kanya namang susubukan sa mga tune-up games bago ang FIBA Asia Cup. Maganda-ganda naman ang naging laro ni A J Edu sa third in final window. Nagkaroon siya ng eight point five point average at ten point five rebounds na may kasamang two assists. Magiging maganda nga rin ang combo nila ni Kai Sotto sa hinaharap kapag nakabalik na itong si Kai sa Gilas lineup.
At ito nga rin ang target ni Coach Tim Cone, ang mapagsabay sina Kai Sotto at A J Edu na naglalaro sa center at power forward position. Isipin mo na lang kung gaano kaganda ang magiging galaw ng bola para sa Gilas team kapag ganito nga rin kalakas ang mga players natin na nag-aabang sa mga pasa sa loob ng paint para makapuntos. Kai Sotto naman, nasa sementadong fifteen point five points, twelve point five rebounds na may kasamang three point eight assists ang kanyang iniwan na record sa FIBA Asia Cup qualifiers, isang record na mahirap tapatan ng isang local big center. At hindi naman nagpahuli si June Mar sa FIBA Asia Cup qualifiers, nagkaroon nga rin siya ng double digit na scoring, ten points average, five point three rebounds at one assist. Idagdag pa natin yung blocks ni Kai Sotto, nasa two point three ang kanyang average sa FIBA Asia Cup qualifiers. Kapag na-integrate ng maayos ni Coach Tim Cone si Millora Brown at A J Edu sa kanyang sistema at nagkaroon ng sapat na oras sa tune-up games para sa chemistry, ay papalag na rin ang Gilas sa FIBA Asia Cup, lalong-lalo na kung naging pulido ang galawan at amuyan ng mga players natin na maglalaro sa FIBA Asia Cup.